One stop. Walang one stop yan, Bob.
18-9, 18-9.
Okay, uy.
Tumira ng dos.
Ang layo mo, coach! Coach, ang layo mo!
Ba! Papapil yung Isabela.
Ang layo mo ulit, coach!
Ah!
Coach! Ang layo mo!
Uy!
Oh!
Ay!
Oh!
Ay!
Oh! Ang layo mo, coach!
Ay! Kumagat!
Woo! Bakit magmalas ka?
<laughs> Wala. Ay!
Sabay ka pa!
All around talaga si Coach. Offense, defense. Meron talaga si Coach. Wala.
Sabay ka pa! 1 foot.
Okay.
1 point, 1 point.
1 point. 1.9 guys. Ang score natin, 18-9.
One stop. Walang one stop yan, Bob.
18-9.
Okay, uy.
18-9. Tumira ng dos.
Ang layo mo, coach! Coach, ang layo mo!
Pa! Papapil yung Isabela.
Ang layo mo ulit, coach!
Ah!
Coach! Ang layo mo!
<laughs> Wala na yan?
Ah!
Wala!
Ang layo mo, coach!
18-15, Coach! Tatlo na lang. Uy!
Oh!
Ay!
Oh!
Ay!
Oh! Ang layo mo, coach!
Ay! Kumagat!
Woo!
Ayan, dinribble ka agad. Yan ang mali mo. Ashley. Ashley, Ashley. Ashley, nagdadala ng bola. Pumeke, papasok, umi-step back.
Ba! Woo! Woo! Woo!
Eh!
Good cheat. Good cheat. Cheat code, cheat code.
Ayan na! Ah! Change favor!
Oh.
Iwanan mo, Coach. Ayun na! Ay! Pinulit yung galaw ni Ash, oh.
Eh, Kobe na naman. Back to back.
Paborito ni Coach yung mga ganong ang tropang Dasma o ang tropang Isabela.
Uy.
Ayan na, na first move.
Kobe!
Kobe! Kobe! Dinaan sa piso-piso ni Coach. Alam mo sa sarili mong foul ka.
Benny mo. Yan. Tapos, ano yung sapatos?
Nice move, Coach.
Ano, puro tulak naman to. Puro tulak. Nangangalambot na legs ko.
Nag-isip ng galaw. May 4,000 moves si Coach.
Nangangalambot ako.
Nag-iisip kung ano yung gagawin niya doon.
Oo, Bob. Excited ako.
Ayan na. Eto na. Ayaw mo mistay low, ah. Ayaw mo mistay low, ah.
2,234 na galaw.
Ayan na. Pang ilan to?
2,334 na galaw.
Complete to.
<laughs> Lahat tayo ganun na yung fake, oh.
Pag inalis ko na yung mic dito, game ball na.
<laughs> I-cheers natin.
Oo.
Cheers.
Pag inalis ko na yung mic na to, game ball na. Ako na yung next. <laughs>
<laughs> Ready ka na ba, Sean?
Hindi.
Hindi. <laughs>
<laughs> Nakabahan ako.
Kaya yan.
Coach!
Ako sa dulo ako para pagod na si Coach. Kobe!
Kobe! Kobe! Sayang. Bap, last two ka. Pick. Pag-hold, tira.
Tabi!
<laughs> Panig na panig to sa kabila, oh. <laughs> Sige nga. Kung talaga. Oh, sige nga. Sige nga, kung talaga. Ganyan na daw yung range ni Ashley, coach, eh. Diretso, coach. Ah! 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 Long, long, long rebound! Grabe. Grabe. Come from behind. Come from behind.
Wala akong talo sa laro na yun. Pag nanalo ko, panalo ko. Pag nanalo si Ashley, panalo pa rin ako.
Sa wakas, natalo ko lang naman si Coach.
<laughs> Ayos one, Ash. Good job, good job. Laki improvement mo.
Come from behind.
Come from behind, 18-5.
Come from behind.
Hindi siya nawala ng puso, hindi siya nawala ng pag-asa. Tinrabaho niya. Grabe, 18-5.
18-5, coach.
Wow.
From 18-5, nahabol niya. Grabe.
Panalo pa rin tayo, panalo pa rin dahil kung nag-improve si Ashley ng ganun kalaki, it means sobrang effective na nag-ensayo natin. Sobrang layo niya dun sa unang Ashley na nakalaban ko. Ngayon talaga pumapalag, lumalaban, and masabi kong, alam mo yun, naging mama na maglaro. Mas nagkaroon ng timing, shooting, nag-iba rin. Yung atake niya mas naging powerful, balance, lahat. So, like what I said, sobrang proud ako kay Ashley dun sa game na yun. Grabe.